Gusto mo ice cream, baby?
Mm.
Ayun o, tatay ah.
Saan?
Ayun o, ice cream.
Ay, ikaw na lang.
Ha? Ayun ang bita ice cream mo. Kuha pa tatay. Ayun tatay oh. Ang ganda, ice cream. Tatay, ice cream, mainit. Sobrang init, guys. Tatay. Tay! Pabili ice cream? Ice cream, pabili. Ice cream. Yan. Magkano po yung ice cream mo, tay? Magkano po yan?
Twenty-five.
twenty-five ang isa? Oo. Oh. Ilang oras ka nagtitinda niyan, tay?
Ha?
Ilang oras ka nagtitinda? Hanggang hapon? Ano yan, sarili mo, tay? Ah, ano, tinitinda mo lang din?
Yun, inaangkat ko kini Nora.
Ah, inaangkat mo siya. Ayun, oh, may mga ice cream siya guys, ayan, oh. Kahit ano na lang dyan. Dalawa, tay.
Ito,
Oh, ilang taon ka na, tay?
seventy-four.
seventy-four, nagtitinda ka ng ano, tas sa sobrang init, oh. No? Ayan, oh.
Wala akong kumuha ng
Tunaw na. Baby, oh. Ah. Yan, ice cream. seventy-four ka na sa sobrang init.
ah,
Naglalakad ka pa. Oh, baby. Yan.
maghanap buhay.
Tay?
Hindi ka maghanap buhay. Wala.
Oo, kung di ka maghanap buhay, wala talaga, no? Yan. Magkano lahat, tay?
Single ka.
fifty? fifty. Tayo. Wala kang barya, tay? Wala kang barya? Magkano na ba kinita mo? Tay. Tay. Huwag mo na akong suklian. Sa'yo na lang yan, ha? Sa'yo.
Thank you.
Oo.
Man, uh, titrabaho mo.
Oo.
Si Apo di mamindisyon ka.
Opo. Sige na.
Hindi ka, hindi ka pa eh, pag mag-anak.
Opo, hindi tayo magkamag-anak, ha?
May, oh.
Kayo na lang po yan. Dagdag mo na lang sa kikitain mo, ha? Kasi hindi, hindi pala sa'yo yung ice cream na yan. Sa'yo na lang yan, ha, tay? Ingat po kita, ha?
Aba ka, dagdagan ko pa yung isang,
Hindi, wag na, wag na. Wag na, wag na. Sa'yo na yan, tay, ha? Ingat ka, tay, ha?
ah, ah,
Ingat ka, tay, ha? Ha? Tago mo yung pera mo, tay. Sa'yo na yan, ha?
Bonnie, bumapalap pati.
Ah, ingat.
Ah, thank you.
Oh, ingat po.
Ayan.
Umuwi ako ma sa bahay.
Opo.
Mm, naisip ko, wala akong ginagawa sa bahay pala.
Oo, kaya ano ka?
Ah, kanya ko pala. Halimbawa, mm, makabenta ako ng kwan eh. Tingnan ko lang yung uh,
Oo. Sige tay, ingat po tayo.
Wala, thank you.
Sa'yo na yan ha.
Oo, thank you.
Bye-bye. Bye-bye po. Ayan tatay. Ayan o. Diba? seventy-four years old siya, nagtitinda siya sa tirik na araw si tatay. So yun guys, maraming maraming salamat. Spread the love para kay tatay. Let's go.